Naka-alerto ang lokal na pamahalaan ng Albay matapos ang phreatic eruption ng Bulkang Mayon kahapon. Pinagbawalan naman ng Civil, ng Civil Aviation Authority of the Philippines ang pagpapalipad ng kanilang eroplano malapit sa bulkan. Si Ryan Lesigues sa detalye live.
Audrey, nakatutok ngayon ang lokal na pamahalaan sa lagay ng Bulkang Mayon matapos nga ang mahinang pagsabog na naitala kahapon. Nagpalabas ng Notice to Airmen o NOTAM ang Civil Aviation Authority of the Philippines o C A A P matapos ang phreatic eruption kahapon ng Bulkang Mayon. Dahil sa NOTAM, bawal muna ang paglipad ng eroplano ten thousand feet mula sa mismong bunganga ng bulkan. Layo nito na maiwasan ang mapaminsala at biglaang pagsabog ng bulkan na lubhang delikado para sa isang eroplano. Patuloy ang isinasagawang monitoring ngayon ng C A A P sa aktibidad ng bulkan. Wala namang naitala na ashfall sa runway ng Bicol International Airport. Pero patuloy ang ginagawang inspection para dito at ang iba pang contaminants. Ang lokal na pamahalaan naman nagpaalala sa mga residente na maging alerto. Pero wala pang utos ang P D R R M C APSEMO na magsagawa ng evacuation. Mahigpit ring ipinagbabawal ang anumang aktibidad sa loob ng six kilometer permanent danger zone. Alas kwatro kuwarenta ng hapon kahapon nang maitala ang phreatic eruption at nagtagal ng apat na minuto. Nagdulot ito ng rockfall, pyroclastic density current o P D C at katamtamang pagsingaw na abot sa one thousand two hundred meters. Nananatili sa alert level two ang Bulkang Mayon, kaya sabi ng PHIVOLCS, posible talaga ang pagbuga ng bulkan. Audrey, hanggang mamayang alas kwatro bente siyete ng hapon magtatagal ang umiiral na NOTAM ng, uh, na ipinatupad ng C A A P. Audrey.
Maraming salamat, Ryan Lesigues.